na ano nung tao mag-research kayo. sa kayo, kaya kami nam. O, ito, oray lang ng baleta na lalaw. Tara, tara, tara! Huwag mga kanilang gawang tama, ne. O, guys, may nakit na akong title, ne. Atin ang title. Body Conclusion, nakuha rin lang kanya. Mga kanilang kanya. Kako oh. niya yung body? Kako niya yung tangkay, conclusion. Kaya kanya mo kanyang tanga, abstract. Ito na yung gawang mo. Atin na kaming kanya-kanya. Oo, sige, sige. Pagludo daw ko pa merenda, ne. Ako maliyak. Chili Bansi, ne. A few inches later. Hey, nanito. Tala na may yari. akong gagawin. Bahala ako, Pen. Hey, bahala kayo. Matun ako mong leader, you. Oi, Kasi sa cellphone, kasi cellphone eh. Ika mo, lagu-lagu ko. Kuya, tingin akong eh. Ang gawa mo, may lagu-lagu. Atos ba lagu? Kuya, tamay tong inay may balik, may luto yung paskerto. Tatakas siya naman. ngak ngenyel buti nangu kini ke gawa kia kami eh. alamu ga mungkini buti nangu kini ke kami kapagal eh. nao rin kok wakini eh. oh, na merienda yone iban warni minuli ni. ini kasih lagu lagu ye. Nano, tina kayaan, eh. nano? iti nangu menggawa ne mga nap, eh. oh aku pa put <laughs> kalala putri kita Kala Kaya ka ano? <laughs> The next day. February na pala. Ano kaya nga ka date ko? Malaki kaya ma-approve ko yung research ni? Karakal may pagulang, wala lang mga gagawin. Hindi naman inisip na yung love life ni. Uno ko na darit ang para kay research ta. Iko. Ayun ka ako. Pwede na yan. Pwede na yan. Uy, hmm. tangki ako. Wala, wala akong pera. ako lagi yung Valentine's pag di ko lang. Ay, hey, Rugo! Uy ba, ko! Bapin niya ko pa si Katon Napon. Ingas po, makamal. Mano ko. Ay, hey, no, ko, makanya naman no, ang grupo ko. <laughs>